Tingnan natin kung hahaba to ah. Mm. Mm.
Isang taon na rin nung una kong natikman ng masarap nilang food trip at napabalik ako kasi may bago na naman silang sulit meal na ino-offer. Katulad itong tacos with mozzarella cheese for seventy pesos. May malakasa silang combo meal for one hundred thirty pesos. Dito niya lang matatagpo sa M. Hizon Street, Santa Cruz, Manila. Dito kay Street Munchies.
Manila lang. Tikman na natin to. Puro pampabata pa yan. May sisig, may chicken fillet, at may Hungarian. Mmm, chicken fillet. Pero titingnan ko, parehas pa rin lasa ng rice nila. Ah! Yung itlog sinanggip, oh. Mm, panalo pa rin yung lasa. Mm. Mm. Open pala sila rito ng five P M hanggang twelve na madaling araw, Lunes hanggang Sabado. Kung gusto niyo pa magpa-deliver sa online, chat nyo lang po sa page nila. Nandyan lang po sa baba. Kaya kayo dyan. Hmm. Dayuhin na to or umorder kayo sa online, napakasarap ng food sila.